Ay, maldita. Bakit ka maldita?
Ha?
Nasaan ka? Wala ba ang boses?
Meron.
Ah, meron. Ay ka lang.
Yun lang.
Sa ano ka? Saan bansa yan? Ah, minamaltrato.
Hindi alam ko.
Ah, minamaltrato ka ba dyan? Minamaltrato ka daw, oh.
Wala, oy. Kagising ko lang.
Eh, kasi nga minamaltrato ka.
Kakagising ko lang.
May nagsabi, may nagtimbre sa akin, minamaltrato ka daw.
Wala, oy.
Hindi ka ba pinagbubuhatan?
I'm good.
Hindi ka pinagbubuhatan ng kamay, ganyan.
Wala, oy. Kakagising ko lang.
Hindi, may nag-ano eh, naiyak.
Kaya
Denial ka lang eh. Alam mo, first stage niyan.
Wala. Wala, oy.
First stage siya ng minamaltrato eh. In denial yan.
Wala, promise, wala.
In denial stage. O, patingin ng kamay mo kung may ano.
I promise, wala. 2 years na
Patingin yung kamay mo kung may mga pasa-pasa.
I'm good.
Braso mo. O yung paa mo kung may kung may tali, nakatali ka daw eh.
Wala nga, okay lang, oy. Wala, oy, wala.
Ah, sigurado ka, hindi ka kilo.
Kakagising ko lang kay Kakagising ko lang kaya yung mata ko, inano ko.
Hindi, umiyak. Umiyak ka oh, umiyak ka eh. Hindi nga, magsabi, huwag ka matakot.
<laughs> Kakagising ko lang kasi.
Huwag ka matakot.
Yung mata ko.
Hindi, huwag ka matakot. Sige na, huwag ka matakot.
Promise, wala.
Saan?
Kakagising ko lang. Kakagising ko lang.
Andyan ba? Andyan ba? Magsumenyas ka lang, andyan ba? Ano, pikit ka ng tatlong beses kung andyan yung amo mo.
Wala. Tulog.
Ganun ka oh.
Tulog. Ay, mabait kaya sila. Mabait.
Ah, mabait. Hindi nga, natrauma ka na eh.
Wala. Promise, mabait sila. Kakagising ko lang. Natulog kasi ako kasi may plano kami ng kaibigan ko.
O see?
Magla-live kami mga 1.
Nawalan ka ng malay kanina, kaya kakagising mo lang ngayon. Ano oras na? Launa.
<laughs> Uy, natulog ko, oy.
O wala kang maalala kanina.
Meron.
Hindi mo naalala kanina?
Ha?
Tingin nga ng ulo mo, tingin nga ng ulo, walang ano dyan, walang mga sugat. Hindi kasi,
Sino si Liam? Ikaw ba si Liam?
nang ano, oo, nag-aano ako, chinecheck ko yung mga kalagayan ng kababayan natin.
Okay lang, okay lang ako eh.
Ah, okay lang, sige. Basta pag may ano, may, may,
Ako pa. Ako pa akong malakas dito. <laughs>
Sigurado ka ha? Ayoko nang, ayoko nang naagrabyado ka dyan.
Ako malakas dito, uy. Ano ka ba? Marunong to lumaban, uy.
Ano bang pinagkakabalahan mo dyan?
Wala, uy. Wala.
Oh, wala, kita mo.
Okay, maano ako dito eh.
Nakagapos ka kasi, kaya wala kang ginagawa dyan.
<laughs>
Pinapalabas, yung kwarto na yan, may ano ba?
Kaya nga.
Nakandado?
Wala eh.
Sa umaga, anong ginagawa mo?
Naglilinis.
See, naglilinis, oh. Matagal ka na ba dyan sa...
Ay, ano ba, eh, ano bang gagawin kung walang trabaho? Siyempre, maglilinis talaga.
Ah, kasi, check ko lang, malay mo, inaabuso ka dyan. Hindi pinapakain ng sa oras.
Wala eh. Ako malakas dito. Ako malakas dito.
Ah, yung pagkain mo, okay ba?
<laughs>
Hindi ka ba pinapakain ng kaning baboy, ganyan?
Okay.
Feeds.
Okay. Kung anong kinakain nila, yun din kinakain ko.
Ah, yung mga tao yan.
Mabait lang dito.
Alam, mabait. Sige, check ko lang ah, kasi nung nakaraan may ganyan, hindi sinasabi.
Hmm. Ah, ito okay lang eh.
Yun.
Wala akong masabi dito.
Two years na, 2 years na siya sa langit. Ayoko kasi niya eh, baka...
Ah, nasa Pilipinas lang naman.
Magsabi ka lang sa akin ha. Contact, ito, ibibigay ko sa yung number ko pag may, ha? Okay lang?
Oo. Okay lang naman.
Okay. Save mo, save mo. Ah, sige, i-record mo lang to ha. 87000. 87000. Yan ha.
Sige, thank you.
Pag,
Okay lang bitaw kahit promise. Wala.
okay, sige, sige. Thank you. Ingat ka dyan ha. Bye-bye.